Natin ng report mula sa Kamara, Resolusyon para sa o para ganap ng maimbestigahan ang mga serye ng alegasyon ni dating Congressman Zaldy Co kina Pangulong Bongbong Marcos at former House Speaker Martin Romualdez. Isinumite na dyan sa Kamara. Detalye balita mo R H twelve, Milky Rigonan. Manang Milky.
Sister L at Romel, humirit ang Makabayan Bloc sa Kamara at formal lang pinaimbestigahan ang mga alegasyon ni resigned Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co laban kina Pangulong Bongbong Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Sa House Resolution five fifteen, pinaimbestigahan ang umano'y kickback scheme na ibinulgar ni Co sa kanyang series of videos sa SOCMED. Kabilang dito ang umano'y one hundred billion pesos na insertions umano ni Pangulong Marcos sa halaga ng infrastructure project at mga testimonya ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo. Ayon kay House Deputy Minority Leader Antonio Tinio, hindi na biro ang mga alegasyon dahil direkta ng idinadawit si Pangulong Marcos na may malaking papel sa mga insertions at kickbacks mula sa mga infrastructure project. Pinuna rin ni Tinio ang takbo ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee dahil tila may nangyayari umanong gatekeeping o pagtatago ng mga impormasyon sa halip na dinidinig ang mga paratang ni Bernardo. Kwestiyon naman kay Kabataan Party List Representative Rene Co ang tila kawalan ng interes na maimbestigahan ang dating Little President na si dating Executive Secretary Lucas Bersamin, dating Budget Secretary Amenah Pangandaman at dalawa nitong Undersecretary sa D B M dahil maraming dapat ipaliwanag ang mga ito sa halip na nagbitiw lamang sa pwesto. Ako si Milky Rigonan, nagulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Manang Milky? Manang Milky?
Yes, Romel.
Oo, hindi ba magiging malaking challenge sa Makabayan Bloc yung mga puna na walang uh, probative value, yung statement ni uh, dating Congressman uh, Zaldy Co, unless it will be done under oath?
Go ahead. Mm-mm. Yes, oo. Ah, yan din ang uh, tanong.
Mm.
Pero ang sabi nga nila, kung hahayaan daw na maere yung ganong mga espekulasyon lamang base sa mga alegasyon nitong si former Congressman Elizaldy Co, ay baka daw lalong uh, uh, magkagulo o kaya naman ay uh, hindi na maipaliwanag yung mga totoong issue.
Mm. Mm. Mm.
Uh, dapat daw, kung hindi man sagutin, ay maimbestigahan yung alegasyon laban sa kanya.
Mm.
Pero tama ka dyan, Romel, ang sabi nga nung ilan na mga abogado dito sa Kamara, dapat ay uh, kung totoo yung mga alegasyon ni Congressman o former Congressman Elizaldy Co, panumpaan niya ito, bumalik siya sa Pilipinas at saka magsagawa ng investigasyon.
Mm. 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 Mm-hmm.
Mm-hmm. Alright, uh, maraming salamat, Manang Milky.
Maraming salamat, uh, Manang Milky Rigonan.